Malapit na ako manganganak. Sunod na buwan na ako manganganak nito. Pero pag panganak na ako, pabinyagan ko na kaagad.
Anong binyagan? Ano yung narinig ko ah?
Oo, pagkatapos ko panganak, pabinyag ka. Eight months, nine months na sunod buwan. O, pag manganak ko, pabinyagan natin ha.
Binyagan? Huwag ka nang pabinyag dyan.
Bakit hindi pabinyagan na?
Di ba yung dati nag-away tayo dati? Yung anak natin, isa? Ha? Tapos, ha?
Ano ba yan? Papayag ka lang na walang binyag yung anak mo?
Ah? Di ba? Na, ano, na, naalala mo dati yung si kumpare? Ha? Uy, malaki na inaanak ko. Uy, sa akin yung isang didi. Sa'yo yan. Di ba? Naalala mo yun dati? Ba't ganyan ka?
Ay, siyempre, ganyan naman. Nasagi lang niya yung didi ko, Han.
Pabinyag. Tapos may narinig ba ko sa labas na ano, ang gusto mo na gawin ninong, kukuha ka ng lima. Mabait niya.
Oo, lima.
Ha?
Kay para naman, ano, pag December, Han, maraming nagbibigay sa anak mo, Han.
Grabe ka naman.
Pag December, yung mga ninong magbibigay, o, di ba?
December.
Daming magbibigay.
Ba't gusto mo ninong? Ba't gusto gusto mo? Kukuha na nila. Basta may ano naman, may maghawak-hawak sa mas didi mo lang naman. Ha? Ano ka?
Nasagi lang yun.
Sagi, nakitang-kita ko sa mata ko, han. Ano, ano mo?
Hmm.
Nakita ko sa mata ko. Oh!
Sinabing nasagi nga lang yun.
Oh, ganun-ganun pa, oh. Yung sinila, yung kumpare, oh. Uy, uy, malaki ng na anak ko. Uy, sa'yo yung isang didi, akin yung isa. Ay, ikaw han, ayusin mo lang, han.
Nilulo.
Ayusin mo lang.
Ano lang yun? Naglalaro lang talaga yun sa babyhan.
Oh, oh, naglalaro.
Siyempre, alam mo namang ninong siya.
Ayusin mo lang. Ba't na ganyan ka? Ha?
Siyempre, alam mo namang wala din yung anak, han. Wala siyang anak si kumpare.
Walang anak.
Kaya gustong-gusto niya yung laruan.
Oh, tapos, galing ko sa trabaho. Pag uwi ko dito, si kumpare, na, palagi na sa bahay. Ba't ganyan ka? Ha?
Eh, baka gusto lang talaga niyang maglaro sa ano niya, inaanak niya.
Anong gusto?
Wala kasi siyang anakan. Alam mo ba yun? Wala siyang anak.
Huwag ka maganyan, han.
Ay, naku, ba't ka kasi magadan?
Siguro may ano ka, may relasyon kumpare, no?
Ano relasyon ni kumpare?
Si kumpare hindi mo, palagi na sa bahay. Pag galing ko sa trabaho, pag uwi ko, oh, bakit hindi si kumpare, pre?
Ay, siyempre naman.
Ang aga-aga dito. Ikaw, han, ayusin mo lang, han.
Oh, sinabi nga naglalaro lang siya sa ano, inaanak niya.
Ayusin lang. Basta, hindi ko papayag. Basta hindi ako papayag nga ano, magpabinyag ka. Wala na binyag, di ako sa binyag ngayon.
Ay, naku. Hala, importante yon sa anak mo nga mabinyagan.
Importante yun.
Ano ka ba?
Ba't ikaw pinilit magkukuha ng kumpare?
O ikaw, ikaw na lang.
Miss, miss ako kukuha ng kumpare. Kasi lalaki ako. Bakit ikaw ba?
O ikaw, ikaw magkuha.
Babae ka.
Ano, mga dalaga naman yung kukunin mo.
Iwan ko sa'yo.
Mga dalaga naman nga ininang sa bata.
Huwag ka maganyanan.
Ha? Ano ba yun?
Hmm.
Gusto talaga niya. Mga babae siguro kukunin mo.
Babae, basta hindi ako papayag pabinyag ka.
O di magpabinyag na lang ikaw na kumuha ng ninang. Para mabinyagan na lang yung ano.
Ayusin mo lang. Ayu ayusin mo, ha.
Wala mo, dalaga naman yung kukunin mo.
Mahilig ka sa mga kumpare.
Hili kumpare.
Gustong gusto mo, kukuha ang kumpare para, uy, malaki na ang anak ko, yung nanak ko. Uy, yung sa'yo yung isa na anak, akin yung isa. Ayusin mo lang, kita-kita sa mata ko. Kaya dati nag...
Sinabi nga, naglaro lang talaga yun siya sa bibi.
Basta, hindi ako papayag dyan, ano, hindi ko papayag na ano, ha, pabinyag ka.
Pinaglaro-laro, gaganon-ganon lang siya, ginalaro-laro lang niya yun. Ay, naku.
Ayusin mo lang. Basta, hindi ako papayag.
Hindi, hindi ka pa... Oh, sige na lang, mag-ano ka na lang, mga dalaga na lang kukunin mo.
Ayusin mo lang. Dalagang kukunin mo.
Siluso mo naman, alam mo namang ninong, siyempre ninong yun eh.
Ninong.
Makipaglaro talaga yun sa inaanak niya.
Ayusin mo lang ha, basta.
Parang mga anak na siguro ako ngayon ah. Masakit na talaga yung tiyan ko. Okay. Sakit talaga yung tiyan ko. Manganganak na talaga siguro ako ngayon. Wala pa naman yung asawa ko dito. Saan kaya nagpunta? Ay, naku. Nakakainis ng taong to. Sobrang init pa naman ng panahon ngayon. Ay, ihatid lang sana niya ako ngayon sa ospital. Kasi sobrang sakit na talaga yung tiyan ko. Doon ako manganganak sa ospital ngayon.
Ano han? Mga anak ka na han?
Han. Oo, ihatid mo ako sa ospital, Han.
Ha?
Manganganak ako, Han.
Ano han?
Si, sakit talaga yung tiyan ko ngayon, Han.
Han? Naubos yung pira ko han. Talo sabong han.
Ano, ubos? Ha?
Akala ko dadami yun han.
Ba't mo kasi tinaya sa sabong yon? Inipon natin yun para sa papanganak ko, Han. Hindi yung para sa sabong. Ano ba itong utak mo, Han? Wala ka talaga sa ayos to.
Akala ko dadami yung pira. Hindi. Talo pala ako. Talo ako han. Ano yun?
Anong sinabi? Inipon natin yun, di ba? Ano ba ito? Nakakainis talaga tong taong to. Inipon natin para sa papanganak, sinasabong mo pa. Itaya-taya mo pa sa sabong.
Yan, dito ka lang mga anak han sa bahay. Kasi mura, mura lang dito.
Bakit?
Hmm.
Mura?
Kasi kukuha tayong mananabang.
Anong mura? Ay, nako, nakakainis ka talaga.
Huwag pa sa doktor. Dito tayo sa bahay.
Tiyan ko, manganganak na nga ako. Tapos ganyan ka pa. Ba't ngayon mo lang sinabi sa akin? Ha? Na naubos na pala yung ipon kong pera.
Sabi.
Yung pinapaipon ko sa'yo.
Sino? Dito sa mga anakan.
Ano ba tong taong to?
Kukuha ko ng ano, kukuha ko dito ha. Kasi mura lang ha.
Anong mura? Mura? Hindi naman ako sanay dito manganganak sa bahay, ha? Hindi ba sa ospital talaga ako manganganak? Bakit dito pa? Ha? May inipon.
Upo kasi ha.
Ano ba tong klaseng taong to? Ba't hindi ka nag-iisip?
Kukuha mo na bang ha?
Alam mo namang para manganganak ako. Ano ba to?
Kukuha mo na, kukuha mo na bang?
Ay, kuha man na na bang? Han, tingin ko. Uy!
Malahan.
Ano ba?
Han. Han.
Ano?
Han.
Hmm, ano?
Ano ka han?
Sakit na yung tiyan ko. Ang init-init pa. Tapos pasaway ka pa.
Kukuha mo na bang ha?
Huh? Manalabang, laki ng kasalanan mo sa akin.
Kukuha ko.
Nakakainis ka.
Nagkukuha mo na bang?
Ay, nakakainis talaga tong taong to.
Ano?
Hoy! Hoy, saan ka ba? Pabalik ka nga.
Ano, Han?
Ay, naku.
Han?
Ano ba?
Wala pala siya, ano? Umalis pala yung, mata, yung matanda. Umalis pala, Han.
Sabi ko sa'yo sa sabi ko sa'yo sa ospital na lang ako manganganak sana, Han.
Paano yun, Han? Huh? Dito ka lang, ako lang, ako lang maano, ako lang magpala sa'yo.
Ano?
Sige na.
Ano? Marunong ka ba? Marunong? Marunong ka lang mag, ano, magsugal eh. Ay, nako. Yung, ay, ano ba tong taong to?
Sige na. Ako na. Sige na. Sige, ako na, Han.
Hindi ka talaga, nakakainis ka talaga, Han.
Sige na, ako na, ako na.
Ano mo isip mo? Wala ka talagang isip.
Sige na, ako magpala sa'yo, Han. Sige na.
Ay, nakakainis ka talaga. Ano ba yan? An anong panganak? Anong panganak? Anong panganak? Anong panganak? Ano ba to? Ano ba tong taong to? Ano ba tong taong to? Nakakainis ka talaga. Hmm. Hindi, puntahan mo na ulit doon. Baka nakabalik na. Ano ba to? Sabi sa ospital ako manganganak, tapos dito papapanakin. Hindi ako sanay dito sa bahay. Hmm.
Han.
Ay.
Han. Han, hindi pa umuwi, Han.
Hmm.
Paano yun, Han?
Hindi pa rin umuwi.